So magandang hapon sa ating lahat, mga kasari, mga idol. So nandito na naman tayo. So tayo ay nakapag-relax and tayo ay nakapag-rest day. So for today's video, samahan nyo kami. Pupunta tayo sa Carbon sa Cebu City. So bago tayo makarating doon sa aming paroroonan sa Carbon Cebu, sa Carbon or sa Cebu City, ay dumaan muna kami dito sa Santo Niño. So ayan, tayo ay nakarating na nga dito sa Santo Niño and syempre tayo ay magpasalamat sa lahat ng blessings na ating natatanggap everyday and kahit papano, yun man ay malaki or maliit ay kailangan nating ipagpasalamat sa ating Panginoon. Kahit papano tayo ay tumatanggap ng napakalaking blessing. So bakit ko nasabi? Dahil sa pagising mo pa lang, sa lahat ng iyong mga ginagawa every morning nang kayo ay nakagising sa muli. So malaking bagay na yun, malaking blessings na yun na ipinagkaloob sa ating Panginoon. So kaya kailangan nating pasalamatan sa ating Panginoon. So syempre, ayan. At tapos na nga kami dito ay nagpasalamat. So syempre tayo muna ay nag-ikot-ikot dito and nagpahinga ng saglit dahil nga mainit na mainit itong mga time na ito. And syempre, ayan, so habang tayo nakapag-relax at syempre meron tayong mga picture tayo. May mga picture din tayo ditong kailangan ibahagi sa inyo. Syempre pag may video, so ibig sabihin ay may picture <laughs> captured. So kaya binabahagi ko sa inyo, mga kasari, and ayan. Ayan nga, ito na nga yung ating mga kuha natin dito sa ating mga picture. Ayan, so model-modelan kami niyan. Ayan, nakikita nyo. So ito yung sa labas na naman ng Santo Niño, no? So sa mga hindi pa nakapunta dito, so ito yung papuntang labasan. Ayan. And ayan, tapos na tayo dito sa Santo Niño and let's go to Carbon, mga kasari. So ayan. And samahan nyo kami hanggang tayo ay makakarating doon sa ating paroroonan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
So alright, mga kasari, nandito na tayo sa Carbon sa Cebu City, mga kasari, no. So dito kami namimili sa tuwing tayo ay nakapag-relax at nakapagpahinga ng isang araw sa araw ng Monday. So ayan, kung napapansin nyo, so dito mga kasari sa hilirang ito ay displayhan ng mga gulay ito dito. At sa kabila naman ay ganun din. Ganon din yung pistuhan doon ay para sa mga gulay. So sa mga oras na ito ay yung mga tao dyan ay nakahanda pa lang para sila ay magdi-display sa kanilang mga panindang mga gulay. And sa kabila naman dito ay nandito kami sa loob nga. Nandito yung aking asawa sa loob ng isang, ano ba ang tawag dito? Grocery store. <laughs> Oo, nandito yung mga, ito rin ay isa sa mga wholesale ng mga chicheria. Ayan, so lumabas muna ako kasi medyo mainit. So yung asawa ko lang ang nandun sa loob. At habang siya ay namimili, ako naman dito ay nagbibideo sa labas ng aming pinuntahan, mga kasari. So ayan nga, at dito na naman balik tayo sa loob, mga kasari, no? So habang hindi pa tapos pumipili ng mga chicheria yung aking asawa, ayan. So ako ay nagbibideo muna. So keep on <laughs> watching.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
So ayan mga kasari, at tapos na namili yung aking asawa ng mga chicherya. So ayan, at nilatag na ng tindero ni Tindero Boy. So binibilang niya at binukod-bukod sa mga presyo. Kung ano yung mga items na same ng mga presyo ay pinagsama and by 5 yung kanilang pagbibilang. So ayan, ang dami ng aming nakuha, mga kasari, and ito ay nagkakahalaga ng 800 mahigit lahat ng mga chichirya na nakuha ng aking asawa, mga kasari. So yun lang, and keep on watching sa ating mga susunod na ganap.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.